Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, ngayon.
Mga kaabante, muli niyo po kaming samahan ngayong hapon para sa paglalahad ng mga huling kaganapan sa 2025 national and local elections. Dito po yan sa YourVoice Election Coverage. Nagpaabot ng kanyang pasasalamat si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga bumoto sa mga kandidato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas, ang administrasyon o administration slate o senatorial slate para sa 2025 midterm elections. Sa isang pahayag, sinabi ng Pangulo na muling nanaig ang demokrasya ng may kapayapaan, kaayusan at dignidad. Isa aniyang selebrasyon sa pagpapatuloy ng adhikain ng gobyerno ang pagpasok ng ilang kandidato ng alyansa sa top 12 ng senatorial race. Sa isang panawagan sa pagkilos sa tunay na hamon sa buhay ng mamamayan. Ang problema sa inflation, trabaho at korupsyon ang araw-araw aniyang pasanin ng mga Pilipino na kailangang harapin at puksain. Sa huli, binati ni Marcos sa mga bagong halal na kandidato, anuman ang partido at koalisyon na kinabibilangan ng mga ito. Sa iba pang balita, sinuspende ng Commission on Elections ang proklamasyon ni Marcy Teodoro bilang First District Representative ng Marikina City. Bukod kay Teodoro, suspendido rin ang proklamasyon ni Darwin Sia bilang Second District Councilor ng Maynila. Ayon sa COMELEC, ang desisyon ay dahil sa nakabinbing resolusyon para sa kani-kanilang issue sa komisyon. Samantala, hindi na rin maaaring iproklama si Attorney Jerry Harold Respicio bilang Reyna o Reyna Mercedes Isabela Vice Mayor dahil wala pang pinal na resolusyon sa kanyang disqualification petition na inihain ng COMELEC Task Force. Samantala, mga kabante, narito po ang partial unofficial results para sa senatorial race as of 1:30 p.m. ngayong hapon, May 13, 2025. Nangunguna po dyan si Senator Bong Go na sinundan ni Bam Aquino. Sunod ay si Bato o si Senator Bato de la Rosa. Pang-apat naman si Erwin Tulfo. Panglima si Kiko Pangilinan. Pang-anim si Rodante Marcoleta. At pang-pito si Senator o dating Senador Ping Lacson. Sinundan naman siya ni dating Senador Tito Sotto.
At nasa ika-9 na pwesto naman ngayon si Senator Pia Cayetano. Sinundan ito ni Representative Camille Villar at ni Lito Lapid o ni incumbent Senator Lito Lapid. Pasok din sa top 12 si incumbent Imee o si incumbent Senator Imee Marcos. Top 30 naman si Ben Tulfo, habang top 40 naman si Senator Bong Revilla. At syempre, pasok naman sa top 15 si Abby Binay. Yan po ang mga pinakahuling sitwasyon ngayong 2025 midterm elections. Abangan po ninyo mga susunod pang update sa aming pagbabalik dahil oras-oras po tayo maglalahad ng mga umaabanteng balita ngayong halalan. Ako po si Kim Mangunay para sa election coverage ng YourVoice 2025 Elections.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, ngayon.